Ayan. Good morning sa tanan, mga kaswelo. Andito naman po ako uli sa bukid. Siyempre, kapag free tayo, dito tayo sa bukid. Ngayon, meron akong gagawin ngayon. Ipagpatuloy ko yung naumpisahan kahapon, yung pagkalaykay gamit yung ating mga kalabaw. Sabi nga ni Roger, ulit bukas. So andito tayo ngayon para itrabaho yung dalawa bago natin i-swimming. Ibabad. Pagtrabahuin muna natin ng masanay. Kasi malaki-laki yung kanilang bubungkalin sa susunod. Oh. Para may magamit na tayo. Tara. Umpisahan natin dito sa pagkalaykay sa lupa.
Pagtapos po natin sa palayan, diretso tayo sa garden para ipagpatuloy yung pagpa-plat-plat dito. So meron pa akong tatlong i-plat-plat dito. So dito muna ako habang walang ulan. Tapos balik tayo doon sa palayan mamaya para magplat-plat din para makapagsaboy na. Sige, let's go. Dito naman tayo sa palayan. So ito yung aming binugbog ng husto. Ito na. So naihakot na namin din yung lupa mula doon sa dulo hanggang dito. So dito ako mag plat-plat. Dito namin ilagay yung binhi. Saboy muna namin din eh, pero iplat-plat muna namin. So bali dalawang pitak pa yung aming nalinis din eh. Kasi ano lang, naghihintay lang kami ng rain.
So di bale, mag prepare na lang kami ng ano ni Roger dito. Binhi. Kung sakali bagsak yung ano, maka ulan-ulan, one time ni doktor to, linis. Tanim agad. Ayos. Magplat-plat muna po ako dito. Yan, nakapag-plat-plat na tayo mga kaswelo. Pero wala pa, hindi pa finish yan. Papatuyuin muna para hindi mabaon yung palay natin na isaboy dyan. So yan. Prepare na, at least nakaano na yan. Hintay na lang yan ng pagtuyo. Saka natin sabuyan ng binhi. Oh, medyo mainit na. Puntahan na natin yung ating mga alagang kalabaw. Mainit na mga kaswelo. I-paswimming muna ang ating mga kalabaw. Tapos yung bagong AI, silong din natin. Bawal siya mabilad. Tapos mamaya siguro pagbalik ko dito mga kaswelo, uwi muna ako sa bahay para makasubo ng kanin. Pagbalik ko, siguro mamaya i-symbol ko na naman yung balag ng sitaw. Kasi yung sitaw lumalaki na. Wala pang balag. Oo. Habang maganda yung panahon, walang ulan, doon ako sa sitaw naman ng ating simbolan ng balag para magapangan ba. Ayan ang ating bagong AI, oh. Umo. So ano na tayo ngayong umaga, nakapagsaklay-saklay tayo doon, nakakalaykay, nakapagplat-plat din doon sa garden at nakapagplat-plat din sa pagsabuyan ng binhi. Ayos. Hindi na lugi ngayong umaga. Umaga pa lang yan ha. Hello.
Pero dito sa pwesto niya, mamaya pang alas 2 ang ano dito, ang init. Ay, malilim kasi may malaking puno, ayun oh. Kalaki. Nara ito, nara. Malaking puno. Nandyan yung ating kaibigan. <laughs> Hindi. Diyan lang muna kayo ha. Si Momo oh. Taba niya. Makapal na siya. Hindi. Uy. Namiss ka na ni CJ. Wala, hindi na nakita ni CJ ito. Isang linggo na mahigit. Dahil nagpapagaling pa siya. Oo. Ito yung ating baka. Si Claudia, sana mag-fertile yung sinaksak ni Boss Neil. Para sa ganun, sabay sila ni Marivic next year. Yes. So, tungo. Tungo muna tayo din sa kalabaw natin. Busy-busy tayo ngayong araw, mga kaswelo. Marami nang dapat i-prepare. Pero dahan-dahan lang. Unti-untiin lang. Hindi pwede pagsabay-sabayin. Sa garden tayo mamaya pagbalik ko dito. Sa bukid. Uwi muna ako sa bahay. Ay, gutom na rin ako eh. Hindi tayo nakadala ng pagkain. Yes. Mag-swimming muna ako sa kalabaw. Nga pala yung ating mga kalabaw, very good na rin. Na pakinabangan na rin. Si Clark talaga ang medyo biyasa na. Pero si Jason, hindi pa gaano. Ano pa kasi yun eh. Mas bata kasi si Jason kaysa ni Clark. Di bale, at least nasubok-subukan na natin. Very good na si Clark. Naaasahan na sa gawain bukid. Sa next year o next pag ano, okay na yan. Solid na sila niyan. Next year. Uy, na oh. Uy! Hello! Ito si Jason. Si Jason ito. Pagod ka? Napagod pala ito. Us. Swimming tayo. Busog ka na rin. Ayos. Lawak na kanilang ano, swimming pool. Tig-isa silang swimming pool mga silo. Pinaghiwa-hiwalay ko yung tatlong kalabaw natin. Ayan. Iba-iba sila pwesto ngayon.
Oh, tara, doon tayo sa isa. Ayan naman si Clark. Sige, magbawi ka. Dahil napalaban ka kanina. Si Clark po, mga kaswelo, mag-isa lang siya. Kasi si Victoria nandun sa bandang baba. Pinaghiwa-hiwalay ko sila tatlo. Ayos. Oh, ano, presko-presko na si Clark, oh. Number 1. Uwi na po ako, mga kaswelo, dahil gutom na. Gutom na ako. Kailangan ko na ng food. Subo tayo kanin. Yan po muna, mga kaswelo, yung ating simpleng vlog ngayong umaga. So pagbalik ko mamaya, doon naman tayo mag-prepare sa balag ng sitaw. So ayan lamang po, mga kaswelo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw. Ang ating motor malayo, nandun pala sa taas. Ayan. Hanggang sa muli, mga kaswelo. Paalam muna. Peace.